Abi, bagong rule ba nga daw ito sa NBA na magpapaangas pa sa mga NBA games this upcoming season? Pero bago yan mga idol, pag-usapan muna nga natin itong si Chet Holmgren. Nang dahil sa first preseason game niya nga mga idol ay sa pag-warm up niya ay meron ngang medyo pagbabagong napansin ang maraming NBA fans. At yun ay pagdating nga sa kanyang jump shot. Nang dahil mga idol ay parang kakaiba na nga ito from last year. Nang dahil kung mapapansin nyo nga dito sa kanyang video na ito ay parang talaga nga naman ang kanyang right hand or ang kanyang shooting hand ay parang umaangat pa nga after his shot. May extra movement pa upward, samantalang yung kanyang guide hand o yung kanyang left hand ay bumababa na agad. Malayong malayo nga daw ito sa kanyang jump shot from last year ayon sa mga Thunder fans. Medyo may pangamba nga sila mga idol lang dahil wala naman daw kasing problema sa jump shot ni Chet Holmgren at last year he shot 37% from the 3-point line. Pero let's see na nga lang daw kung talagang maapektuhan at hindi maging maganda ang shooting performance na ito nga ni Chet Holmgren this upcoming season ay talagang magiging malaking problema nga daw ito. Pero baka nga daw sa pagbabago niya ito ay mag-improve pa siya. Kaya naman daw let's see na lamang kung ano ang magiging resulta nito, maganda ba or pangit sa paparating na regular season. At ngayon mga idol, isama na rin natin itong si Christian Wood nang dahil na-offend nga siya nang tawagin nga siyang Anthony Davis ng mga fans nang siya'y palabas nga dito papunta sa court. At talagang napamura pa itong si Christian Wood. Pakinggan natin.
C1! C1! Let's go, C1! Let's go!
Kaya nga mga idol, hindi na rin inapiran neto nga ni Christian Wood ang mga fans na tinawag nga siyang Anthony Davis or AD. At ngayon ipag-usapan na nga natin mga idol ang bagong rule sa NBA na magpapaangas pa nga daw sa mga NBA games. At yan mga idol ay napansin nga sa laban kahapon nang dahil sa play nga ito sa pag-block ni Taurean Prince dito nga sa high-flying Jaden Ivey ay talaga nga namang ang lupit ng play ng kanyang ginawa. At hindi lang siya natapos dyan nang dahil tinaunt niya pa nga harap-harapan. Tinitigan itong si Jaden Ivey at sinigawan mga idol at wala namang technical na naibigay dito kay Taurean Prince. At yan ay habang nakatitig sa kanya ang mga referee at parang hindi na nga lang nila ito pinansin at parang pinalampas na nga lamang. Bagong-bago nga daw ito nang dahil from the last years ay onting pagtitig nga lang daw, onting pagsigaw lang matapos ng iyong magandang play ay automatic technical foul na ito. At parang ito nga daw ang bagong rule sa NBA na hahayaan na lang, palalampasin na lang ng mga referee ang mga players na naglalabas nga ng kanilang mga emotions matapos ng kanilang magagandang plays na ginawa. And definitely ayon sa mga fans ay magpapaangas pa nga daw ito sa mga upcoming games ngayong regular season. Dahil finally the players can show emotions mga idol nang hindi nga napapatawan ng technical foul.
Pero hindi pa rin naman yan sigurado, mga idol. Maybe hinayaan lang ng mga referees ang ginawa ni Taurean Prince ang dahil pre-season. Pero baka sa regular season ay bumalik naman lang di sila sa dati. Kaya't yan ang aabangan natin, mga idol, kung ito ba'y bagong rule sa NBA or the referees just let it pass this time.